Hello mga kapepay, andito tayo ngayon sa bahay ni Nanay Rebecca kasama yung kanyang mga anak ko. Nadatnan ko sila. Asan si Janice? Ayun, si Janice. Oh, mayroon din silang bisita, oh, nandoon sa likod ni Janice. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong gagawin nila diyan sa ano. Anong gagawin nyo diyan, Nanay Rebecca, sa ano, sa, ayan, oh.
Ay, so, bulong.
Ayan, dahon.
Sunugin.
Ah, susunugin nila, ganyan sila ka ano. Kasi yung paligid nila ay maraming mga pananim ba, tapos umuulan-ulan, yung mga lamok ay naglipa na, kaya ang ginawa nila ngayon ay yan, ganyan, no.
Naalis yung mga dahon.
Tapos hindi nila basta-basta itatapon lang sa basura kung saan-saan. Ang ginagawa nila, ganyan, no, para patuyuin daw nila tapos susunugin. Yan. Ganyan sila kalinis sa bakuran nila, oh. Ate Jacel! Hello!
Kasil mo.
<laughs> Parang wala sa mood si Ate Jacel, ah. Ah, Ate Jacel, iniisnab mo ako ngayon, ah. Parang wala sa mood si Ate Jacel.
Ni angala.
Oh. Tingnan nyo guys, oh, tulong-tulong sila sa trabaho. Napakasimpleng trabaho pero tulong-tulong sila para madaling ano, madali nilang matapos. Yung saging, oh, pinagtsatsagaan talaga nilang ganyan-ganyanin.
Para madaling matuyo.
Ah, para daw madaling matuyo. Tapos Susunugin pag natuyo.
Susunugin.
Oh, di ba? Ang galing nila. Oh. Si ano, si yung sponsor nyo, si Mami ng Singapore, naalala kayo ulit na padalhan kahit papaano ay nagpadala sa inyo, na miss niya kayo. Kaya kinumusta niya kayo sa akin kahapon. Yung pala ay nagpadala si Mami ng Singapore ng kunting pagmamahal ulit sa inyo. Nanay Rebecca, na-miss daw niya kayo, Jacil. Janice.
Salamat kamo, ah.
Oh. Oh, thank you daw, Mami ng Singapore. Ayan. Jacel, si Jacel ang gustong-gusto kong kausap dito eh. Kaya lang matamlay siya.
Wala sa mood.
Wala sa mood.
Lubat, naga-charge.
Alubat si Jacel.
<laughs> Nalubat daw si Jacel. Eh, tingnan nyo guys yung mga pinagkakaabalahan nilang trabaho nila. Oh.
Oh.
Yang may ilakan to.
Anong inalmusal mo ngayon, Jacel?
May pising ya.
Ah, angan kalay baaw, nanalmusal ka la. Ah.
Daiset ko no.
Daiset, konti daw, kumain daw siya konti kasi nahihilo daw siya. Kaya pala matamlay.
Nabangungot ka kung kuno.
Hindi po, nabungot.
Ka, mahirap pa bangon.
Maong na mga.
Alam nyo guys, may kunting kwento lang ako, no. Sila Nanay Rebecca, lagi ko na yung kasama-kasama. Nung nabubuhay pa si tatay, ngayon patay na, ayan, hindi na rin makakapunta ng bukid si Nanay Rebecca kasi mahina na nga ang katawan. Tapos yung mga anak nila ay oh, ganyan, sila-sila lang din.
Siyempre, ganyan na.
Ngayon, kami, pag may panahon kasi dito sa amin ng kagaya ngayon, mag-uumpisa na ng berberber, panahon na ng sibuyas yan. Lagi kaming magkakasama yan na ano na maglilinis ng sibuyas. Yan, ganyan sila kasi pag noong araw. Pero ngayon ay wala na. Ayan.
Mahina na ang
Mahina na ang tuhod ni Nanay Rebecca, mahina na pati mata.
Mata.
Ayan. Kaya ano yan, tanghali, nandun maghapon kami sa bukid, nakikiupa kami ng paglilinis ng sibuyas kasi sa ang sibuyas kasi hindi pwedeng madamo.
Hindi na pwedeng magpaaraw.
Kasi pag madamo yung sibuyas, hindi bibilog yung sibuyas, hindi siya lalaki, magiging ano lang siya. Ano bang tawag natin doon, Nanay Rebecca, yung magiging turo. Ibig sabihin ng turo, hindi, yung ganyan lang yung sibuyas, hindi na ano, walang laman, hindi na siya bibilog.
Walang laman.
Kaya kailangan malinis yung ano para yung abono na ilalagay doon, ya abono, eh siguradong sibuyas ang kakain. Ngayon, kung maraming damo, damo ang kakain ng ano, kaya nagiging turo <laughs> ang sibuyas.
Hindi lalaki yung laman.
Ayan. Ayan. Masaya kami noong araw pag nagpupunta kami ng bukid, naglalakad lang kami malayo. Kung saan yung pupuntahan namin, sama-sama kami. Pero ngayon, wala na yon Nanay Rebecca, no?
Wala na.
Wala na. Kahit ako, hindi na rin ako pwedeng pumunta ng bukid kasi alam nyo naman, bawal na sa high blood. Si Nanay Rebecca, high blood, high blood din. Ako, ganun din. Kaya bawal na. Andito na lang kami sa bahay. Ayan.
Malinis ang ano.
Oh, ang sipag nila, oh. <laughs> Nanay Rebecca, si Mami Maps, nagpadala kahapon. Ayan, winithdraw ko. Binili ko yung, ano, yung pinapabili niya. Winithdraw ko doon sa groceries. Doon na rin ako nag-groceries. Doon na rin ako nag-groceries. Anong sasabihin mo, Ate Jacel? Ito yung, ano, yung,
Salamat ka mga thank you ka mga.
ito yung padala. Ito na, Mami ng Singapore. Oh, yung sinabi mo, dilata, kape, may biskwit.
Oh, okay.
Ang lahat ng ito ay 496, may sukli pang 4. Sabi ko, ilagay mo na lang na candy. Jacel, Ate Jacel, pahiram yan. Upuan mo.
Ay, ito mo.
Pakita mo yung mga ano, ano,
Kailangan. <laughs>
Jasil.
Si Nanay Rebecca nag-request ng bagoong.
Oh, bagoong.
Kasi wala na daw siyang bagoong.
Ta wala na kaming bagoong.
Oo. JB, shout out sa'yo. Ito rin yung ano, noodles na sinabi mo na 6 na piraso. Chicken at saka ano.
Isang parte kalapay eh. Nani na gilay.
Ah.
Naani ni Jacel.
Ito, Jacel, ito, huwag ka mag-alala.
Gilay ang ganon diyan.
Ayan. Mga biskwit.
Gilay ano
Hindi, nagutom na yata si Jacel. Bigay ko ng isa. O, Jacel, oh. Nagutom na si Jacel. Tapos yung kape nila, binilhan ko rin.
Ito tanay tops.
Tops.
Kapiti kapiti ng bilin.
Tapos mga dilata, wala nang ano, mga dilata, corned beef, meatloaf. Tapos sardinas. Ayan. Ito na yung pagmamahal mo, mami. Mami ng Singapore. Meron pa palang candy.
Oo, mama ko
<laughs> Tinatawanan ako doon sa groceries kasi may sukli pa. 3.5 pala ito.
Tatlo lima.
Oo, talo lima.
Ay, tawad ko na yung piso doon siguro. <laughs> Kasi 496.
Talo lima.
Oh, may sukli pa, sabi niya. Sabi ko, candy na lang. Eh, alam ko, snowbear ang kahiligan ng mga to kay snowbear. 5, 3.5 pala.
Tatlo lima, tagalabili.
Ano sasabihin mo, Ate Jacel, kay Mami Maps na inyong
Maraming salamat.
Maraming salamat kung
sponsor, Mami ng Singapore.
Salamat.
marami.
Maraming salamat po.
Maraming salamat daw.
Salamat.
Ayan.
Binigay mo sa amin.
Oh, maraming maraming salamat kumo, Mami Singapore kumo.
Salamat.
Salamat daw, Mami ng Singapore, sabi ni Jacel. Janice.
Janet, dito ka.
Diyan ka, Janet.
Maraming salamat po kamo kay.
Inungan, inungan. Inungan.
Oh. Ang sexy nila magpasalamat, nakangiti, sabay ngiti, Mami Maps. <laughs> Ay, ano ba 'yon? Mhm. Okay. Bye-bye.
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 Ayan, maraming maraming salamat sa pagmamahal na inyong pinaparating sa kanila. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.